Abangan mga World War II veterans sa Central Luzon, ginawaran ng US Congressional Gold Medal sa Fort Magsaysay. Improvised Oil Spill Boom, pinagtulungan buuin ng kasundaluhan at iba't ibang ahensya sa lalawigan ng Bataan. Kaibigan Troopers nanguna sa isinagawang kauna-unahang Youth Leadership Summit sa bayan ng Santa Ignacia, Tarlac. Cougar Battalion nakiisa sa Clean Up Operation upang linisin ang oil spill sa bayan ng Limay, Bataan. Basic Business Management and Financial Literacy Seminar inihandog ng DSWD at 3rd Mech para sa mga FR sa Tarlac. 69 Infantry Battalion nakiisa sa selebrasyon ng International Humanitarian Law Month. Samahan si Kuya Quiroh na kilalanin ang squad na nagwagi sa kauna-unahang Squad Physical Fitness Challenge ng 7ID. Ano nga ba ang International Humanitarian Law at bakit ito pinagdiriwang? Alamin sa ating Tuklas Kaalaman. At samahan natin ang ating paboritong tropa na maipagkulitan at tanungan sa ating mga kaugnay. Sa ating Tanong Ko, Sagot Mo. Ang lahat ng yan, tutukan mamaya alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.